Guys, welcome back po ulit sa aking channel. Ngayon po ang ating video ay tayo magluluto ng hmm, Bicol Express. Yun ang ating putahe for today. Bicol Express for my own version. Arat na!
Ito, meron tayong sili, meron tayong siling pula, at meron tayong siling berde o green, meron din tayong bawang, at ang ating sibuyas, kalahati lang ating ilalagay. At meron din tayo, siyempre ito ang ating karne. Wait lang, asan yung ating luya? At ito naman ang ating gata at ang ating luya. O sige, umpisahan na natin ang ating pagluluto.
At ito nga guys, nahiwa na natin ang ating sili, ang ating mga ingredients. Ang ating bawang, ating luya, ang ating sibuyas. Kinahit ko lang maliliit para mas madaling lumasa. At ang ating pampaganang sili, ang ating pulang sili at ang ating berdeng sili, ang ating karne. At ito rin ang ating gata. Kaya umpisahan na natin ang ating pagluluto.